We all need a fresh start. Paano ba tayo dapat mag-umpisa? Saan tayo mag-uumpisa? Everything starts in God and in His Word. We know that God is a God of many chances. He is the God of new beginnings. He is the God of starting over, and He is the God of, and He is the God who specializes in giving people fresh start. Lagi tayong merong pagkakataon na lumapit sa Diyos at bigyan ng Lord ulit ng panibagong simula. Kahit marami kang kapalpakan sa buhay sa nakaraang mga taon, pwede ka pa rin bumawi kung ang Diyos nagbibigay ng chance. Tayo, magbigay din tayo ng puwang sa puso ho natin para makita ng Diyos na deserving tayong matanggap yung mga bagay na gustong ibigay po ng Panginoon sa atin. Amen po ba? Yung pinaka-the best nga palakpak sa Lord Jesus.